Kalansay na kan madukayan ang bangkay kan nawawarang 23 anyos na SK kagawad kan Barangay Villa Alvarez, Balud, Masbate na si Mike Magallanes. Pasado alas 9 kan nakaaging Biyernes, Enero 12, kan madukayan ang kalansay kaini sa sarong bakahan sa Barangay Mapitogo, parehong banwaan. Sigun kay Police Staff Sergeant Manly Altavano, imbestigador kan Balud Municipal Police Station, Disyembre 27 kan nakaaging taon kan magpasiring sa saindang istasyon an tugang kan biktima, ngani i-report ang pagkakawara kan nasambit na persona na subot nagkaigwa nin emotional breakdown. Makalihis an 17 aldaw, nakaresibe nin apod an istasyon hale sa punong barangay kan Barangay Mapitogo na may nahiling na kalansay nin tawo an caretaker sa nasambit na bakahan.
Prior kasi nung incident, parang ito si, ano, si victim, may namatay yung ano, yung barangay captain dun sa sakit, yung dun sa barangay Villa Alvarez. Ito siya yung mga nag-aasikaso sa pagluto, sa pag-igib ng mga ano, ng tubig. Tapos parang nalipasan ng pagkain.
Pinaotopsiya naman kan pamilya ang bangkay kan biktima. Sigun sa PNP, padagos pa nindang pig-iimbestigaran ang pagkagadan kan biktima.
Although, ma'am, hindi namin yan winawala yung foul play na yun, ma'am. Pero based po dun sa mga affidavits ng mga witnesses tapos ng family, wala naman po kami nakikita. Pero as of today, ma'am, ongoing pa rin yung investigation po namin.
Sa ngunyan, nakapatente na ang bangkay kan biktima sa saindang residensya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.